Gabi, it's six past already dito sa Hong Kong. So, maglalakad tayo dito sa kanilang boulevard. Ayan. Pahangin tayo, pahangin. So, mostly ang mga tao paghapon, umaga, dito sila naglalakad. Kasi mahaba yan eh. Doon papunta ng Causeway Bay at dito naman is papunta sa Central. So, yung place ko is papunta ng Causeway Bay. So, dito ako. Maglalakad ako dito, guys. Kita naman niyo naman yung view, di ba? So, super ganda. Ayan. So, enjoy natin yung ating hapon or gabi. Gabi na eh. Gabi na dyan sa Pilipinas, di ba? So, ayan no, maglalakad ako papunta doon. Walang magawa kasi wala yung amo ko. Maybe tomorrow darating sila at magte-text na magdi-duty ako. So, ngayon is um, pahinga time tayo. Napapagod akong maghiga-higa. Kaya, <laughs> ano na lang, walking, walking na lang tayo. So, at least, ma-exercise natin yung ating katawan, yung ating mind, ma-refresh. <clears throat> Sarap sana mag-jogging, kaya lang <clears throat> may dala akong bag, tsaka nakapantalon. Maginaw-ginaw na din yung panahon. Ayan guys, ayan yung T S T. Pwede kang sumakay dyan ng, ayan, ferry. So, andito tayo ngayon sa ano, kanilang walking area. Parang boulevard sa Dumaguete. Pero mas social dito kasi ang ganda talaga. So, ang ganda talaga ng lugar, di ba? Ayan, hindi ma-amaze ka talaga. Kaya, magwo-walk lang ako dito, papunta doon sa Causeway Bay. So, dito is part pa ng Admiralty, Wan Chai. So, ayan yung convention, convention center. Lakad na lang tayo. <coughs> Para exercise sa paa. Malayo-layo pa kaya yun. <laughs> Kaya-kaya ng paa ko. Rubber shoes naman tayo eh. Kaya okay lang. So, ayan guys. So, ang daming afam. <laughs> Maraming afam nagwo-walking, nagja-jogging. Mabundol kaya tayo, ubundulin natin. Ito nasa salubong natin at nakaka, ano, day joke lang guys. Hindi natin palitan yung atin kasi love natin yun eh. <laughs> Yan. Walking lang tayo alone. Walking alone. Ayan. So, medyo mahaba-haba na, di ba? Yung ating vlog. Oy. <laughs> Meron akong nakita. Ay, ano yan? Naglalaplapan sila. <laughs> Wag naman, oy. Grabe, oy. <laughs> Talaga naman. <clears throat> Walang pinipiling lugar. Basta go lang ko sila. <laughs> Ayan, oh. <laughs> Inggit ako. <laughs> Hindi, guys. So, ayan guys, oh. Makikita nyo, ang ganda talaga, di ba? So, merong kids, ano din, kids playground. So, maraming nagwo-walking talaga dito. Ayan, oh. Ayan, ang ganda, di ba? So, dito lang muna tayo at ako eh <laughs> naiinggit doon sa dalawa. <laughs> Hindi. Just joke. Mga bata pa yun eh, kaya ano sila, happy. Happy, happy lang sila. So, walking tayo guys. Have a nice, have a nice night, afternoon pala.